Hi guys. Maglinis. Magpenitensya tayo sa init. Sa init ng panahon. Sobrang init. Grabe. Ang sarap mag-swimming sa ilog. Pag sa dagat may init. Ang sarap ay sa ilog. <clears throat> Sobrang init. Grabe. James! Be!
Ano?
Kuha itong kutsara din eh. Ah, lagay doon sa lababo.
Lagay mo yun sa lababo. Huwag ka nang malikot.
Asan si Papa?
Nandiyan na lang dito. Ay, grabe.
Grabe, ang init. Okay guys. Ang init. Grabe. Iba. Ang init. Grabe. Ang sarap mag-swimming. Daming kalat guys. Ang daming kalat. Mm. Grabe. Sobrang init. Ang likot ng camera ko guys.
Ang init. Tingnan. Kakapagod. Hindi nakakapagod sa gawa. Sa init sobra. Doon nakakapagod. Daming ganap. Busy. Busy, busy sa paglilinis. Samahan niyo muna ako paglilinis. Sa mainit na panahon. Ah, grabe. Talaga. Pasok tayo guys sa kwarto. Magwawalis lang ako. Kwarto. Sobrang init. Nagpunas na ako ng mga bintana dito. Tapos ng mga bintana. Magwawalis na lang at magpupunas.
Tapos sa baba naman. Tapos uh, may C R pa dito sa, sa labas, sa taas. Yun na lang. C R, tapos walis at punas. Pero mga bintana okay na. Tsaka yung sliding. Yan. Okay na yan. Nalinis na. Yung isang kwarto okay na. Inuna ko yun kanina. Yun ang inuna kong linisin. Tapos itong sal, itong labas ng mga kwarto. Okay na. Sa baba naman. Inabot na kami ng hapon. Um, I think ang oras ay alas tres na. Nagsimula kami dito ay ten, ten A M Tapos alas tres y media na. Hindi pa rin kami tapos. Kumain lang kami ng alauna. Tapos nagsimula na ulit kami maglinis. Hanggang ngayon, naglilinis pa din. Wala na yung kasama ko paglilinis. Nagpahinga na sa baba. Sobrang init. Sobrang init dito. Dami-daming linisin. Okay na din yan. Ceiling. Okay na din yung ceiling. Okay na yan. Malinis na. Naagiwan na. Naalisan na ng alikabok. Wala dito si Jasmine. Nasa real sila. Kaya nag-operation linis kami ngayon. Para pag-uwi ng Bebe Jasmine, malinis. Malinis na pag-uwi ni Bebe Jasmine. Ang bata, mabait. Ay, sorry guys.